Ayan. Ko, dami namin gamit, lalo na ako, may baon pa akong pagkain. Be careful. Yan, medyo ano. Naku po, ang mga tuhod ko. <laughs> Ang mga tuhod ko, sumasakit na. <laughs> Sabi nga sa English, ang mga tuhod ni Lola bumibigay. <laughs> Madulas, madulas. Naku, naiihi ang lola nyo. Tumatawag yung kalikasan. <laughs> O, Dudes, matalusad de kami, miingat ka. Koy ka, Nard. Ay, kaya ka pa mabiasa mag-swimming. Yan, dito kami magpi-fishing. Naghahanda na sila. Yan, dami yung fishing rod namin, ah. Oh, ba't dalawa lang yung atin? Apat yan, ah, tatlo. Ayun yung isa, kay Ando. Akala namin doon nakalimutan yung bangko, eh. <laughs> Paalapin yun naman din bangko yun, laot yung bagyaken. Tala akong kaingat-ingat. Alam, sasabi siguro naman kasama ko, nandito si Lola. Lolang mahigpit. Eh, kasi naman hindi sila nag-iingat. Yan, oh, matubig, madulas. Dahan-dahan tayo. Ang dulas, oh. Yun. Ang ganda, no? Yan, madulas. Yan, ang ganda ng view. Tignan niyo yung lumot, oh.
Ayan, no, tae ng mga ano to, yung mga ibon na malalaki dito, yung mga wild duck, oh, tignan nyo. Yan, oh. So, lalabas ko na yung guantes ko. Eto, meron akong ano, extra. Kumbaga eh, may baon akong kapote in case na umulan. Ayan, may kapote ako. May extra shirt po tayo, pants, at saka sweater in case na mabasa tayo. May pampalit tayo, tsaka medyas. Tsaka meron din akong dalang maliit na kumot, dalawa. In case emergency, may mga kumot-kumot kang maliit, hindi malamig. Tapos, may baon din akong Pinapakita ko lang kung ano dala ng mga ano, tissue. Ayan, may mga tissue, kailangan yan. Tapos yung salamin ko, tsaka itong petroleum jelly pag natutuyo yung labi, tsaka yung gamot ko sa high blood, tsaka extra guantes at mittens in case na lumamig at mabasa, at may mga nako lalagyan ng phone para hindi mabasa ang phone ko kung in case na umulan. Ha? Tsaka meron tayong flashlight. Ayan. Yan. Yan yung mga first aid kit ko. Band-aid, flashlight, ekstrang damit, maliit na kumot. Yan, kita nyo. Guantes, medyas. Tsaka may dala tayong pagkain at tsaka tubig. Yun, tubig importante. Tsaka kaunting pagkain. So, yan ang mga dala namin pag nagpi-fishing. Tapos may dala din kami mga upuan. Importante yan para hindi nangangawit yung mga paa mo. So, isusuot na natin yung guantes. Malamig. May dala rin akong extra bonnet. Ayan, so magpi-fishing na tayo. Diyan ako? Hindi pa malalim dyan. Baka malumod ako dyan, ha? Para namang ang dulas dyan. Eh, nakakatakot dyan.
Kailangan
Hindi ba pwedeng doon na lang ako? Ay, walang kasama si Bunso. Sandali. Paano ko bababa dyan? Baka mahulog ako. Doon daw ako pupwesto. Teka, dito ako, ano, kukuha ako ng buwelo. <laughs> Mahirap madisgrasya, di tayo marunong lumangoy. <laughs> Teka, ha? Kukuha ng buwelo ang lola nyo. Sandali. Aray ko, ang mga tuhod ko. Aray ko. Ayan. <laughs> Hindi ba madulas? Pinwesto mo naman ako dyan eh. Oh. Careful na, ha? Ang lapit ko naman. Dito na lang, hawakan ko na lang. Ayan, dito tayo. Ito naman yung akin. Ayan. So, wala pa tayong nahuhuli. Ayan, malamig. Kaya kailangan nakabalot tayo. Balot na balot tayo habang nagpi-fishing.
Ayan, naka-mittens tayo, oh, kasi malamig. Baka yung rayuma natin sa kamay lalong titindi pag hindi tayo nag-mittens. Wala pa tayong nahuhuli. Etong mahirap sa akin sa fishing, mainipin ako. Pinapipirmi nila ako, di ako mapirmi, kaya magbibideo uli ako. <laughs> Inip na inip ako bago ako makahuli ng isda. Nakakainip. <laughs> Hindi talaga para sa akin yung fishing. <laughs> Ayan ang aming baon. Ginisang kamatis at ayan yung daing, daing at tilapia tsaka bangos. At ayan po, may kanin kami at saka may pansit din. Ayan.
Ito yung nahuli naming pickerel.
Ay, ayan yung tilapia. Mas masarap to, Do. Bangus yan. Ayan ang tilapia. Yan ang masarap. Yan po ang ulam namin. Daing na tilapia, kamatis, at kanin. At may pansit din kami. Yan lang ang baon namin, tsaka chichirya. So, ganyan ang fishing dito. Busy yung mag-ama ko, ayun. Dalawang beses nang nakawala yung huli namin. So, wala pa kaming huli. Zero pa rin kami. Sarap ng ulam namin, no? Yan, ginisang kamatis, daing na bangus at tilapia, at may talong pa at itlog ng maalat.
Buro.
Ayan. Yan yung pansit. Pansit ang baon namin. Nabasa na tong mga chips. Malamig eh.
Ayan. Ayun yung isa. <laughs> Ayan yung baon namin. Wala pa kaming huli! <laughs> Ay, ang ganda ng mga ibon. Kunan natin yung mga ano dito, yung mga ibon. Albatross ba ang tawag sa mga to? Ang gaganda, oh. Ayan. Nasa pulo sila. Ayan sila. Ganda ng view, no? Ayan yung mga albatross, oh. Ang ganda ho ng tanawin, no? Yan.
Busy yung mga kasama ko sa pagpi-fishing. Wala pa kaming huli. <laughs>
Yeah, take a picture.
Ali, ito mo sa amin tayo kasi.
Your first catch, okay?
Wait, okay. Just a video, quick video only, okay? Then, wait, wait, wait na. Uy, first catch ng anak ko.
Yes.
<laughs> Pickerel, ang galing niya, ang husay.
Yes.
You're very good.
Wait, Daniel, ah. I'll just
<laughs> May I see your pickerel, baby? Wow, fresh, alive pickerel. <laughs>
Okay.
First catch of the day after 2 hours. <laughs>
Susunod na kanya.
So, ganito ang fishing dito sa Canada. Ganito kami mag-fishing. Ayan. Ayan. Ang lamig-lamig, no? Pero nagpi-fishing kami. Basta, ayun. Ayan. Where's mine? Is that mine?
Where's your one?
Ayun. Di pa ako nakakahuli. Buti pa yung anak ko nakahuli na. Sige, babantayin ko. Here, oh. Dudes, di here, oh. Put there. The hole here. Oh, is that the best spot? Okay. Oh, ito yung best spot. Okay.
Malagu makakain baga,
Ito yung magandang pagmasdan dito sa Canada, yung mga halamang tumutubo sa malapit sa mga lake, sa mga tubig. Kita nyo, oh, may mga lumot-lumot. Ayan, oh. Mga lumot yan. Ayan, oh. Ayan. Ayan, oh, kita nyo yung lumot. Ganda, no? Tinutubuan din ng lumot yung ano, pero buhay pa yung halaman na yan, oh. Tumutubo pa yung mga ano, sumisibol. Katatapos lang kasi ng winter dito sa Canada, kaya kita nyo, ayan, oh. Kaya tumutubo pa lang yung mga dahon. Tapos makikita mo, may mga lumot-lumot na yung mga sanga. Ayan, oh. Ang galing, no? Ang ganda, no? Ayan, oh. Ganda. Tapos yung mga bato rin, ayan, oh. Tinutubuan din sila ng mga lumot. Ang ganda, no? Ibig sabihin, hindi to, ano, hindi to nababandalize yung lugar na to. Kumbaga, eh, ano pa siya, kumbaga, eh, talagang isolated yung lugar. Ang ganda, no? Nagpahid muna tayo ng asyete alkampurado sa mga kamay. Malamig. Baka lumala yung ating mga rayuma sa kamay. <laughs> Ayan, oh. Hanggang pagpi-fishing, dala ko yung aking alkampurado. <laughs> 8:11 na ng gabi. Alas 8 na ng gabi dito sa Manitoba. Yan, malapit na kami matapos, mga isang oras pa mahigit. Uuwi na kami bago magdilim. Ayan. So, nakakadalawang huli pa lang kami. Dalawa pa lang yung nahuhuli naming isda. So, hindi man lang kami nakatag-iisa. <laughs> Yung anak ko, dalawang beses nang nakawala yung huli niya. Ako naman, dalawang beses din nakakawala yung mga huli namin.
I-check mo nga sa akin kung may isda pa. Meron pa yan? May pumapatik-patik ang ulan nito. Ayan, oh. Medyo pumapatik-patik pa yung... My first catch of the day. <laughs> Buri ko rin. Woo!
First catch. Oh, Picture.
Pike. It's okay lang.
Picture.
Hindi, okay lang. Ayan, ah. My first catch. <laughs> Yan ang unang huli ko. Pike daw ang tawag. Pwede na sa akin yan. Yan. Okay. Wow! Nakakuha uli si Bunso. Nakadalawa na siya ng pickerel. Ang galing-galing naman ni Bunso.
Yay. Oh, really?
<laughs> Kinukunan pa niya yung picture yung nahuli niya, oh. <laughs> Laki, no? <laughs> Nakadalawang pickerel siya. Ang galing. <laughs>
Okay.
Ah, done niya ano?
Ha?
I'm still here. You got one more. Sugar, di na pang panapasayan larangasan. While waiting for them, you just better fishing now. Patse man, di kuha kang pike, kunan mu la ne.
What are we doing with the pike?
I'm cooking them. I like it. Papain ke pa pin, ah.
Sana linis na rin siya.
It's okay. I like it. Ayaw nila yung pike. Eh, gusto ko naman yung pike. Okay lang. Ipiprito ko siya. Yan, malapit na kami matapos. Siguro mga isang oras na lang kami or kalahating oras pa. At least hindi kami na-zero, oh, di ba? Apat din kami nagpi-fishing eh. Yan pa lang ang nakuha namin, no? Konti lang, no? So, apat kami katao nagpi-fishing, yan pa lang nakuha namin. Okay. Yun. <laughs> Yan, padilim na. Mag-aalas 9 na ng gabi.
Ano? So, ang alas 9 dito hanggang alas 10, maliwanag pa dito sa Canada pag mga ganitong buwan. Yung baon namin, hindi namin naubos. So, alas 9 na ng gabi rito. Yan. Maliwanag pa, no? So, kung nagustuhan nyo ang aking video, huwag niyong kalimutang mag-like at huwag niyo rin kalimutang mag-subscribe. Yan. So, tapos na yung fishing. Yan. Madilim na. 9:30 na ng gabi. Ayan. So, pauwi na kami. Ang dilim, no? Hoy, don't go on the muddy area, nak. That's a muddy part.
Mom, everything is muddy.
No, go on the, here. No, that's the car. We're gonna get dirt. Yan. Malapit na mag alas 10 ng gabi, kaya uwi na kami. Yan. Gabi na. Ayun. Inihahanda na namin yung mga gamit. So, pagkakasyahin daw. Okay. So, oops. Ayan. So, tapos na kami mag-fishing. Nakalimang isda naman kami. <laughs> Okay na yon. Ito pa yung pagkain. Ayan. So, yung bag sa loob na. Basang-basa, oh. Yan, oh, basang-basa, oh, kasi pumapatak-patak pa yung ulan. So, pasok na tayo. Oh, give me my boots. Ayan.
Thank you. Just a moment. Give me that. Thank you. Just wear your shoes. Is it wet inside? No? This not. Okay, good. Dry pa. So, yung aking shoes, ayan, basang-basa ko kasi nga, naulan ng konti. So, lahat ng mittens namin, buti na lang may dala akong mga extra mittens at saka socks. Pati nga yung socks, pinag-mittens ko na. Itong anak ko, nagdala lang ng isang mittens. Sabi ko sa inyo, sabi ko na sa kanya magdala siya ng reserve just in case mabasa kami at malamig. Yung ginamit niya yung mga dala ko. Tuloy yung medyas na lang ang ginamit ko kasi nabasa na rin yung mittens ko eh. Ayan, so pauwi na kami. Antay namin yung dalawang kasama namin. Kung nagustuhan nyo ang aking video, huwag niyong kalimutang i-like at huwag nyo din kalimutang mag-subscribe. Mali ako ng oras, 9:41 na pala ng gabi. Ayan. Alisin ko na pala tong aking ano. Ayan. <laughs> So, pauwi na kami. Dusok mo niya yan. Sige, dusok mo niya yung metong yan. Ayan. So, gayak-gayak na kami. Lamig. Hubarin ko lang yung aking sweater.
No, don't.